Kung meron tayong divorce law, hindi na talaga pwede magsama. Eh, divorce na yan. Eh, pag sinasabing annulment, ang mahal, hindi ma-afford. Anti-poor ang annulment. I'm telling you all.
Mhm.
Oo.
Mahal talaga dahil unang-una, pagtanggap pa lang ng abogado, magbabayad ka ng acceptance fee.
Mm, mm.
Oho.
Tapos, bawat hearing po, may charges po yan.
May represent oo, representation
Meron.
Opo.
allowance, oo.
Pag nasa Manila ka, mas mahal yung per appearance ng abogado.
Oo.
Hmm, mm.
Oo.
Pag nasa probinsya, medyo mura konti.
Oo, mm, mm.
Oo.
Eh, di
Kaya talagang pang mayaman. Yung
Pangmayaman.
Sa Pilipinas ang batas ay pera-pera system. Walang pakialam sa kapakanan ng mga mamayang Pilipino, stress na nga sa buhay ang tao, stress pa makalaya. Mga mambabatas, kapakanan naman ng masang Pilipino ang isipin ninyo. Mga mambabatas, kailangan nyo na baguhin ang baluktot na batas na nagpapahirap sa mamayang Pilipino. Divorce as fundamental human right. We are in democratic country, we should everyone exercise freedom to choose. Sa Pilipinas ang batas ay pera-pera system. Walang pakialam sa kapakanan ng mga mamayang Pilipino, stress na nga sa buhay ang tao, stress pa makalaya. Mga mambabatas, kapakanan naman ng masang Pilipino ang isipin.
Make people do right by you. But you can decide how often you let them do you wrong. And you keep letting them do you wrong. You feel horrible. You are never secure. You're never happy. And you continue to choose it because you're too afraid to take that move. But if you're afraid you'll never get another dude, isn't it better to be happy and whole and, and, and feel good about yourself by yourself than it is to feel low and degraded and unloved with another dude?
Please share, comment and follow for more video.
Thank you for watching.